Hello mga kasisit, mga kaluz! Nasa market market po ako for today vlog. Naglakad po ako ng National I D kaso wala na po pala. Kaya tumuloy na lang ako dyan sa mga pasalubong. Ayan, gustong gusto ko po kasi ng mga, ah, kutkutin na yan.
Meron kang malaking ganito?
Kaya talagang napadaan ako dyan. At naghanap pa ako dyan ng malaki kaso wala. Pero bumili pa rin po ako. At ito po yung mga kaganapan. Ang buong akala ko po habang ako dyan ay nag-video, eh, naka-play. Ang hindi ko inaasahan, naka-mute po pala. Super po talaga yung panghihinayang ko kasi ang haba po talaga ng aking, ah, nilakad dyan, mga kinuha ang video. Kaso nagulat po ako nung dumating na ako dito sa aming bahay. Ayan lang pala ang nakuhaan ko, napakaiksi lang. Nakakapanghinayang talaga na pang pagkakataon. Pero ganun pa man, eh, nag-enjoy naman ako dyan. Dahil nga marami akong nabiling mga pasalubong. Ayan, sa susunod na lang ulit, sisiguraduhin ko na talaga na naka-play ang <laughs> aking video kasi nakakapanghinayang din, di ba? So ayan, thank you and God bless everyone.